At sa napansin ko dun sa mga kalapati ko, ay pumapasok pa lang sila sa small hanggang medium size. Wala pang big size sa mga alaga kong kalapati. Kaya target ko talaga makapagpabuga ng malalaking mga kalapati. Ito si Badang. Ang laking ibon nito. At saka kung makikita natin, mapapansin natin, puti bagwis nito. Meron siyang white flight. Yan. Kabilaan. Ito po ay dahil si Badang ay isang pied. At ang pied genes ang isa sa mga pinaka-dominant na genes. Ito yung nagpapaputi sa kanilang mga balahibo. Kung sisipatin natin tong ibon na to, nako, ang laki ng bulto nito. Itong si Badang ang pinakamalaki sa lahat ng mga alaga kong German Beauty. Ang laki na naging inakay niya. <laughs> Isang piraso lang.
Ito, dito sila nakakulong eh. Ayan yung inahin. Ito si Badang oh. Ayan oh. Laki nito guys. Sobrang laki as in. Pero, syempre, walang kwenta to sa kumpara sa ibang GBH. Ayan oh, yung inakay nila. Kaso madilim eh. Labas natin.
Ito naman yung naging inakay ni Badang, isang checker. Ang nakakapagtaka, hindi siya naging pied. Wala talagang pamumuti na napunta dito sa inakay na to, na napakalaking ibon. Ang ganda, kaganda nitong inakay na to.
Halos magkasinlaki na tong dalawan to. Magtatay to. No, ang palagay ko kasi, itong inakay na yan, ay parang barako siya eh. Kasi halos pareho sila ng tayuan eh. Ayan oh. Tignan natin ibang angle. Ito tong angulo na to. Ayan. So makikita ninyo, malapad din. Kitang-kita natin yung pagkalapad nitong inakay na to. Pero mas malaki ilong nito kaysa kay Badang. Si Badang kasi matanda na kaya namumuti ilong. Ayan. Ito ang pinagtataka ko sa lahat. Kung makikita natin yung kulay ng inakay na to, checker siya na malinis, no? Wild type lang. Hindi kagaya ng kanyang tatay na merong pamumuti sa, ayun, banda sa ulo. Piebald kasi to. Tapos meron din siyang white flight. Hindi kagaya ng inakay niya na, ayan, checker na blue lamang. Nakakapagtaka dahil ang mga pied ay bihira maglabas ng solid color o ng wild type. Kadalasan pied din inaanak nila. Grabe din yung ulo nito. You know, ang laki ng ilong. Kumpara natin sa papa niya. Ayun yung papa niya, oh. Ito si Badang, no? Yung inakay na to, wala pa pang pangalan to eh. Hindi ko pa nabigyan ng pangalan. Pero kung titignan natin, napakaganda ng ulo. Mas maganda actually ulo nito kaysa sa Badang. Mas malaki pa ilong nitong inakay. Yun. Pero siyempre, impluwensya na yan ng kanyang nanay. Ayan oh. Oh, di ba lalong malaki. Boom! <laughs> Nakakatawa guys, no, na ganito yung kinalabasan. Mas makapal pa ang tuka nitong inakay kaysa dito sa tuka ni Badang. No, sana ay mas patuloy na maging maganda ang development nito.
Nakakatawa lang yung inakay na to, no? Sa ganitong edad ay makikita na natin napakaganda, napakalaki ng potential ng inakay na to. Napakaganda ng ulo niya, ng tayo, at ng syempre yung size niya, no? Malaki. Halos kasing laki niya na yung airpods niya ngayon. So, kapag mga kalapati kasi guys, kapag ka magkasing laki na yan sila ng magulang nila habang ganito pa, no? Sumisiyap pa, may mga dilaw-dilaw pa sa ulo. Pag umidad to, siguradong mas malaki pa to. Pero papapayatin muna natin to, no, bago natin ilipat dun sa kulungan ng mga juveniles. Kakaiba din kulay ng paa na ito, maitim. Pero yung kulay niya, kulay blue. Wild type o solid color, walang modifier. Sana ay makasurvive na ang inakay na to. Sa tingin ko naman, kapag ganito na, survive na to. Tumutuka na rin to. At ang pinakaplano natin dito, ito yung ipapares natin dun sa mga puti natin. Ayos ba?
Yun na yun. <laughs> Pinakita ko lang yung inakay natin na <laughs> laki. So, hindi ko na papatagalin. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors TV. Kita-kits tayo sa susunod na video.